Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Empty religion is not enough. Ang relihiyon na walang puso ay walang kabuluhan. Inahayag ng Diyos ang kanyang pagkasuklam sa mga panlabas na pagsamba ng walang kas- kasamang tunay na pagbabago ng puso. Ang dasal, alay at pagpunta sa templo ay walang saysay kung it, kung may kasalanan sa puso at walang pagsunod. Sa ating panahon, pwedeng regular tayong umaattend ng church, pero kung tayo'y nabubuhay sa kasinungalingan, galit o immoralidad, hindi natutuwa ang Diyos. Ang tunay na pagsamba ay nanggagaling sa pusong tunay na pagmamahal, nagmamahal sa at sumusunod sa Kanya. Ayan. Ano ang sabi niya dito sa Isaiah chapter one verse thirteen to fifteen? Stop bringing meaningless offering. Your incense distasteful to me. Even when you are offer many prayers, I am not listening. Ayan. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Ingat po lagi.